Yan nga paps, huhugutin na nga natin ang pitaka. Ayan o. <laughs> Pitaka yan.
Ano ba yan,
Bunot talaga ang pitaka.
Oo.
Oh, di ba? So Joseph, bilang isang mekaniko, anong ma-advise niyo sa mga riders o sa mga nagmumotor?
Alagaan lang sa langis.
Oo. Tapos?
Check palagi yung makina.
Ayan lang, alaga daw sa langis. Eh, hindi magba magbe-base doon kung ano tuwing kailan nag ano, change oil. Kasi ka, ha?
Depende sa layo sa takbo eh. Depende sa layo ng takbo nila.
No, depende sa layo nga talaga bay. Kasi siya wala pa raw ano, wala pa raw one month siyang nag-change oil to. Araw-araw paikot-ikot. At yan na nga mga paps, pauwi na nga. Pagkagaling nga namin sa ilog ng matang tubig mga paps dito sa Casile, may dadaan kaming rider na nagtutulak no, at dali-dali natin itong tinanong at kung anong problema. Ayun nga ho, naubusan daw siya. So at this moment mga paps, no, may nadaanan tayong tropa. Tutulungan natin, hilain natin doon sa shop papunta ano, sa atin dyan sa uh, Dismo.
Excited talaga to kahit
Anong probinsya mo bay?
Davao.
Oh, lain, nar nararamdaman ko parang kaano ko.
Eh, ano mo na yan, Brad? Isarado mo na yan. Bisaya.
<laughs> Dugay ka na din, dugay na.
Kanan ni Digong.
Dili dia bay. <laughs> Diri, tali, diri diri banda. Ulig. So ayan nga, hilain natin.
Ano, saan?
Dito pa.
Dalawa, dito sa dalawa, kuya.
Dala.
Dalawa. Dalawa, yan. Para ano yung tali.
Ay, ako, ako, ako.
Rere. Eh, sarado mo na yung ano mo, Brad. Parang baliktad yung ano ko, ah. Madilim eh. Yan.
Patagaytay sa tayo. Imo nang uyab mo.
Oo. Hindi galaw dito, okay. Ano naman? Dito rin.
Oo, lagi yung naghahatak kahit kung may nadaanan, nahatak talaga niya.
Yung isa dito kanina, wala siyang tali eh. Di, di naman kayang i- ano yun, itulak.
Ganina pa ka, ta taas sa pa to na ano?
Dalawa kami.
Sa taas pa?
Oo.
Mahirap yun kung pababa ng Marcos, tapos nag-stuck yan, ang hirap, no?
Oo.
Pero nakapagpreno naman, no?
Hmm. Ayun ko lang din na
Wala, kamay ay!
Kaunti lang din yung langis. Ngayon ko lang napansin.
Ano nga yan, na baka bali ang piston yan pa.
<laughs> Kaya itong wala akong kila, wag niya ibibideo.
Masagat-sat yung ano eh. Gas, gas, gas ng ano niyo ba? Sila.
Doon sa angkas, itali mo.
Manahimik ko dyan! <laughs> Wala akong leg. <laughs>
Neutral mo lang na tapos busina ka lang ba yung pagkakuan? Nakakambya yata yan. Okay.
No, no, eh.
Hmm. Okay na?
Ayan, ito naman.
Oo, oh, oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh. Shout out, shout out sa mga liligalig.
Little Big Mama.
Shout out, kuya.
Ayan, wala kawawa yan. Abutin ng hapon yan dito.
Hmm. Uh, kanina, naabutan namin sila, naglalakad silang dalawa ng misis niya. Tapos, akay-akay ng lalaki yung ano, yung yung motor, si misis naglalakad. Eh, kawawa naman, malhaba-haba pa yung lalakarin niya. Gawa ng ano, along kababa lang ng Marcos, ano, Marcos House. Eh, tinanungan na namin. Kasi nga, buti na lang laging ready si Little Paps, lagi siyang may dalang ano, lagi may dalang lubid. Okay, kaya paano man na ano na ano na nasiraan kayo? Saan banda?
Diyan tayo sa ano eh, pa, malapit na sana kami sa ano, sa Peoples.
Ah, sa People's Park, malapit doon. May mga nada, may mga naghaan to na, machine din ah. Ah, ah, sarado din. Pa, ang haba pa ng nilakbay mo. Ang haba. Pero saan pa kayo galing? Sa Manila?
Manila pa.
Gal saan kayo dumaan sa Zabali?
Diyan sa ano, Laguna.
Hindi, ibig.
Galing Parañaque, diyan sa ano.
Ah, galing Parañaque.
Oo.
Diyos ko, layo. <laughs> Imbis na nag-enjoy kayo. <laughs> Tulo pawis kita na pagtatulak ng motor ah.
Tira na penitensya.
Oo. Alay lakad. Para kayo nang galing sa landayan. <laughs> Sana sa pagdasal mo na nandiyan dyan yung ano, yung mekaniko. Kasi ano eh, Friday kasi ngayon, di ka, ano, talagang sarado lahat ng shop. Ayan.
So, ito mga paps, no, sila si sir.
Little Big Mama.
Uh, bali, suggestion ko dito na lang muna iiwan yung ano nila, no, machine kasi Biyernes Santo ngayon, ano, sarado na lahat ng ano, mga shop tulad nito, sarado na. So, suggest ko kung may budget siya, balikan niya bukas or next day.
Pero hatid ko muna to. Tapos kung may mahanap akong shop doon na bukas, balik ako
So, sa atin lang na, magtiwala ni sir
Sige, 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 balik
agad.
natin.
ka dito.
Oh,
Pero bukas may
Hindi, text nyo kami.
may budget. Oh, bukas na tayo, bukas.
Pwede mo siya, may bukas.
Bukas.
Kasi ang ang expectation ko dyan, may tama na yung ano mo niyan, gas-gas na yan.
Dali, atid ko muna to saglit.
Oh, sige.
Dali, kamo.
Or piston, baka may liko na kasi di na maano eh.
Oh, sige, sige, ako bahala dito.
Baka na, ba, liko na yung ano, piston.
Pagka may bukas na shop, timbrahan nyo kami.
Atid ko muna to, baka may makita ako sa pulo.
Mm, ito, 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 ito.
Doon sa may terminal, sa may terminal, meron doon eh.
Ayan, eh, P M mo kami pag may nakita kayong ano. Ayan, magtitingin siya ng ano, open na shop doon sa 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 ano, main road. Then, chat-chat ako pag hilahin natin ulit si ano, si Bay.
Para pag atid ko to,
Ayan, si Bay.
Kung gusto mo, may, may tropa tayo marunong magbaklas niyan eh.
Bay, anong pangalan mo, Bay? Ha? Jason?
Resort.
Criso.
Hoy.
Ayan, si
One hour later.
Alright mga paps, so nakita niyo mga paps, si Paps Crison at saka si Ma'am Rochelle. Sila po yung uh, nirescue natin kanina, no, doon sa baba ng Casile. At naghanap tayo ng mga shop at Um, yun nga lang ho ay ano, sarado na lahat kasi nga Biyernes Santo ngayon. So ang option namin na ano, bu- pabukasan na lang at dito na lang sa amin. So safe naman sila sa amin, pati motor niya. Andun yung motor niya na may diferensya kumatok, ah, naubusan ng langis. Yun, bukas ng alas otso. At kami muna ay may pag ano ng pampatulog. Konting ano.
Na, yung ano, yung rescue na uwi sa Tagayan.
At saka si, si Little Moms, aywan, lasing na.
Anong aywan?
Six and a half hours later.
Ayan, magandang araw mga Paps. So dito yung bisita natin, no? Si Paps Crison at saka si Ma'am Rachel na na-rescue natin kahapon. So buti na lang naadaanan natin. At yun, dinala natin dito sa bahay upang mas ligtas sila. Kasi makina ang tama nito mga Paps. Hmm. Kaya talagang mahabang ano to, gamutan ng ano nito ng doktor na mekaniko natin. So dalhin to natin sa shop ngayon mamaya-maya, no, sa tropa natin dyan sa Terele. Kaya mag-aalmusal lang na muna kami. Ayan. Almusal muna tayo. Ayun na nga mga paps, hihilain na nga namin tong motor ni Bay, no? Bay Crison, papuntang shop. Ayan, tali niya sa uh, motor ko. Para mahihila na medyo malayo din yung shop dito sa bandang Terele. So ayun mga paps, andito na tayo sa Jot Jot Motor Shop at andito yung chief mechanic dito. Eh, yung patirahin natin dito kay tropa. To, yan ay naubusan ng langis. Anong ano mo dyan, estimate mo?
Ay, makina yan.
Ha?
Makina.
Makina nga. Anong ano dyan?
Pagkaya sa black.
Magkano kaya estimate dyan ba mga abutin?
Pagkaya yung black yan, mga, mga lima.
Mga lima. Tama, libre doon. So yun mga paps, medyo dito natin dinala kasi tropa ko to.
Pero kung mismong
Kasi kung doon sa iba, baka tatagayin ka sa presyo yan. Mas malapit lang doon sana, di na tayo umakyat dito. Kaso ito yung mga tropa ko dito at saka yung may-ari. So bay naman ano ka, bay, hindi pa bukas. <laughs> Eh, pero ito yung kasama niya, ipapabuksan na raw.
pero ano papadyakan pa?
Ayan na nga na natin. Na, kanina atadya ka namin, tinanggal namin yung spark plug. At yun na nga mga paps, di na nga pinatagal to dahil nga ho ay Parañaque pa ang uwi nitong dalawang magjowa, no? Ayan nga, tinanggal na ni Boss Chief Mechanic Joseph ang mga fairings at yun na nga, tumambad sa amin ang tuyong-tuyong makina. <laughs> Tinipid sa langis mga paps. Kawawa ang motor na to, bago-bago pa. Yan nga mga paps, at nga po ay naipit yung piston, di mabaklas. Ayun nga, talagang biyak ang makina. At di nagdalawang isip din naman si tropa na Ibaba nga ang makina dahil nga po kailangan na kailangan dahil ang layo niya mga paps, Parañaque pa. So ayan, binaba na nga ang makina at para agad ay maayos mga paps, no. Ayun, nag-decide si Joseph kung ano, kaya ba, at kaya pa naman ang bulsa. <laughs> Ayan na nga po, bibiyakin na nga po ang pitaka mga paps. <laughs> Tinabi na nga yun at wala nang laman yung motor na yun, wala nang makina. Sabi ko lalagyan na lang ng ano, uh, sprocket ng bike at gawin na lang bisikleta pa Parañaque. So ito na nga, inumpisahan na nga ang bunot ng mga barya mga paps. May dalang lagnot dala ibot. <laughs> Si Mats Mechanic no ng ano ng Cotabato. Yan ang lagi mga ano eh, gala si ano uh, lagnot dala ibot. <laughs> Yun na nga mga paps, dabiyak na nga yung pitaka nito. Ayun. Uh, tumambad nga sa amin ang tuyong makina. Ayan, silalim oh, mga transmission na ito yung tuyo talaga. At sabi ni Paps Joseph ay pira na nga to. <laughs> Ayan oh. Pinangbaklas na nga yung mga barya sa makina mga paps. Mga paps, sa mga may problema ng makina, okay, shop mechanic dito sa shop.
Dito lang kayo pumunta po sa amin, sa motor shop lang.
Jut Jut Shop. Oh, yan, makaka-discount pa kayo dito pagka pag-usapan. Mura lang mga bilihin dito mga paps. Oh. Yun, yun, langis. Pag tinipid nyo ang motor nyo nito, ito ang aabutin nyo. Ayan, baba ang makina.
Tinipid sa langis.
<laughs> Ayan, langis dito.
Bababa ang makina.
Kahit mura yung langis, basta langis.
Sa budget.
Oh. Ganito mangyayari, baba yung pitaka ng may-ari.
Ganito mangyayari, baba yung pitaka ng may-ari.
<laughs> Baba talaga. Ito, dati ating ano, katrabaho to. Baka di ka pa nakapalo kay Little Paps. Ha? O, naka, di ka pa nakapalo?
Paluloy.
Palo ba? Papalo, pa, papaluin ta ka pagka. <laughs> Ay, pag-
Pag nagawa yan, sigurado hindi ka na matutuyan ulit yan.
<laughs> Updated lagi sa langis, no? Baka linggo-linggo nag-check na. Linggo-linggo na mga ano, magbubunot ng ano, oil uh, oil stick.
Maya-maya, bago ka alis, tingin mo na.
<laughs> Pero yun talaga dapat, bye. Bye, yun dapat ang S O P talaga. Bago ka wala pa maglo-long ride, check muna talaga.
Two thousand years later.
Oh, with muffler. Tining-tining ng tunog, no? Parang ano, no? Parang parang galing sa kasa, oh. Oh, ito yung kahapon eh. Ayaw kasi magbukas kahapon eh. Pakauwi na sana, oh. Ayan si Chief Mechanic Joseph, oh. Galing, dito lang yan sa Jut Jut Motor Shop. Bye, diretso, diretso mo na Parañaque, ha.
Nakakangiti na siya. <laughs>
<laughs>
Nakakangiti na siya. Ayun na, di makangiti eh. <laughs> Ang ngiti mo na, ngiti, ngiti. Panibago talaga. Bilis na yan, sana yan ang battery, bra. Yun. Ah, palibasa battery lang lagi eh. Bye-bye. Ayun na sila. Bye-bye.
ええええええええええ。